Guys, ito nga ulam namin ngayon, guys. Adobong chicken feet. Adobong chicken feet. Yan. Yan, guys, ha? Ayan ko muna, guys. Halo-halo ko muna, guys. Sarap na to. Yan. Sarap yan. Pampaniudto na ang ulam namo, oh. Pampaniudto. Tanghalian. Yung, ito ang ulam namin. Tanghalian. Chicken feet. Diba, guys? Sarap to, guys. Oh. Tikman ko muna, guys, ang sabaw. Maalat ba? Good. Sarap. Chicken feet. Sarap. Chicken feet. Alam mo, guys, yung chicken feet, sustansya din ito. Para sa mga buto-buto din natin.